Good day guys. Ang ating kwento ngayon ay ang pamagat, Ang Amang Mapagmahal. Ngunit dapat maging tapat. Hindi ko sinasabi sa aking anak na isa akong janitor. Ang akala nila ako ay nagtatrabaho sa opisina at pinapaaral ko sila sa magagandang paaralan. Ngunit sa tuwing uuwi ako ay naliligo ako sa pampublikong paliguan para hindi nila. Good day guys. Ang ating kwento ngayon ay ang pamagat, Ang Amang Mapagmahal. Ngunit dapat maging tapat. Hindi ko sinasabi sa aking anak na isa akong janitor. Ang akala nila ako ay nagtatrabaho sa opisina at pinapaaral ko sila sa magagandang paaralan. Ngunit sa tuwing uuwi ako ay naliligo ako sa pampublikong paliguan para hindi nila makita na ako ay marungis dahil ako ay isang magwawalis lamang. Mula, tapos, mula elementary hanggang high school ay hindi nila nahalata na ako ay isang magwawalis. Ngunit nang ang aking panganay na babae ay magkukolehiyo na at nangangailangan na may ng pang-entrance na pera, ay kulang ang aking pera.
Sa may lamok na siya.
Halos ako ay maglupasay dahil hindi ko siya mapapaaral at hindi ako makapag-concentrate sa aking trabaho at hindi ako pinapansin ng aking mga katrabaho. At nang mag-uuwian na ay lahat sila ay nagbigay ng tigdadalawang araw na sahod para makapag-enroll lamang ang aking panganay na anak. Umuwi si Jake na hindi nagpalit ng damit para ipakita niya sa mga anak niya ang totoong trabaho niya at sinabi niya sa mga ito ang tunay niyang kalagayan. At siya ay hirap na hirap na. Natuto na po siya sa kanyang pagsisinungaling sa mga anak niya na hindi nagsabi ng tapat.
Mula nang malaman ng mga anak ni Jake ang totoong trabaho niya, ay nagsipagtrabaho rin ito at nagsariling sikap. Habang nag-aaral sa umaga, ay nagsisipagtrabaho sa gabi. At lahat ang mga ito ay nagsipagtapos ng may karangalan sa kolehiyo. Mula noon, ah, nagkasap-, nagkaroon na ng trabaho ang kanyang mga anak, ay nagpatayo siya ng twenty pirasong stall na fishball para ilako ng mga tauhan niya. Sa twenty na fishball na yun ay umasinso ang kanyang pamumuhay. Nakapagpatayo na siya ng sariling bahay at nakakabili na ng, at nakabili na siya ng sasakyan at nakapag, ah, nakakapagpasyal na sila sa kung saang saang lugar. Yan po ang kwento ni Jake. Kaya ang aral dito ay huwag pilitin ang sarili kung hindi kaya at huwag magtago ng mga kalagayan sa buhay. Dahil kung sama-sama, kayang-kaya. Parang waling, walis tingting lamang. Hindi kaya mag-isa. Ang dapat ay isang bigkis at kayang walisin ang maraming dumi. Kagaya ni Jake na nag-iisa lamang nagpapaaral. Kaya ayun, nahirapan siya guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.